Mga ka-Republic, depensa ang magiging sentro ng sagupaan ng Barangay Ginebra at Magnolia para sa Christmas Day Manila Clasico. Galing sa panalo ang Hotshots at itatry nilang masundan ito, samantalang galing naman sa talo ang Gin Kings mula sa kamay ng Converge. At sa labang mamaya kontra Magnolia, gustong makabawi ng mga mag-aalab. May magkaparehong mindset ang coaching staff ng magkabilang kupunan. Para sa Magnolia, kailangang makontain nila ang very versatile na si Justin Brownlee. Para naman sa Ginebra, kailangan nilang mapigilan si Ricardo Ratliffe na sobrang lakas sa ilalim. Hindi pa sure kung makapaglalaro na si Japeth Aguilar, kaya magiging mahirap na assignment ang inside operator na import ng Hotshots para kay Troy Rosario. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, isa ang Manila Clasico sa pinaka-inaabangan ng mga basketball fans. Dahil pag sinabing Manila Clasico, siguradong intense ang labanan. Walang gustong magpatalo sa dalawang kupunan. Hindi nagkaroon ng Manila Clasico sa nakaraang Governor's Cup dahil nasa magkabilang grupo ang Ginebra at ang Magnolia. Ang huling Manila Clasico ay nangyari pa noong May eleven sa quarterfinals ng Philippine Cup, kung saan may twice to beat advantage ang Ginebra at agad nilang tinapos ang kampanya ng Hotshots ninety-nine to ninety-seven. And after na ma-miss ng mga fans ang mainit na sagupaan ng Ginebra at Magnolia sa nakaraang conference, ngayon ay magtatagpo nga ang mahigpit na magkaribal para sa Christmas Day Manila Clasico. Isang laban na sobrang importante para sa magkabilang kupunan. Bounce back win ang misyon ng Ginebra at gusto namang iligtas ng Magnolia ang nanganganib nilang kampanya. Gaya nga po ng alam na nating lahat, natalo ang Ginebra sa kanilang out-of-town game laban sa Converge. Sadsad naman ang Magnolia sa record na dalawang panalo, apat na talo. Buti nga at naitakas nila ang isang overtime win laban sa kupunan ng N L E X. Pero bago ito ay tumuhog muna sila ng apat na magkakasunod na talo. Ayaw ng Ginebra na madalawang sunod na talo sila. Gusto naman ng Hotshots na mag-build ng momentum upang gumanda ng konti ang tinatanaw nilang pag-asa.
Kaya naman parehong gumawa ng kanya-kanyang preparasyon ang dalawang kupunan. Para sa Barangay Ginebra, gumawa sila ng plano upang pigilan si Ricardo Ratliffe, ang import ng Magnolia. Isang malakas na inside operator ang former Korean naturalized player, kung kaya hindi lang si Justin Brownlee ang magtatangkang gwardyahan ng hotshot import, kundi kakailanganin ng tulong ng mga locals. Iyan po ang sinabi ni Ginebra Assistant Coach Richard Del Rosario. Magkaiba raw ang estilo at lakas ni Justin Brownlee at Ratliffe, kaya magiging crucial daw ang role ng kanilang mga local players para makontain ang hotshots import. May mga pagkakataon daw na kukuhanin ni Troy Rosario si Ratliffe, ngunit hindi raw sila masyadong magre-rely sa one-on-one defense, kaya nga raw naghanda sila ng mga defensive schemes. At dahil nga si Ratliffe ay isang malakas na inside player, kakailanganin ng Ginebra si Japeth Aguilar para protektahan ang rim. Ngunit ang problema, wala pang katiyakan kung makapaglalaro na ang Ginebra main big man. Hindi nakapaglaro si Japeth Aguilar sa dalawang huling laban ng mga mag-aalak. Sa kabilang banda, sinabi naman ng Magnolia coach na si Justin Brownlee rin ang kanilang pinaghahandaan. Sina Rome De La Rosa at Sab Lucero ang magiging primary defender sa Ginebra import. Multiple players ang kukuha kay Brownlee at di pwede isa lang ang match-up, sabi pa ni Coach Chito. Very experienced daw at very smart daw si J B. At umaasa raw siya malilimit ng kanilang defensive schemes ang three-time best import ng Ginebra. Para sa Ginebra, ang magandang balita ay magbabalik na raw sina Jamie Malonzo at Jeremiah Gray sa buwan ng Enero. Matagal na nasa sideline ang dalawang Phil-Am Ginebra star player dahil sa injury. Ngunit mas maganda ang balita para sa Magnolia. Magbabalik na si Paul Lee at bukas yan eksakto sa Manila Clasico. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Merry Christmas at maraming salamat sa suporta, Reggie Jimenez.
Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin shout out Barako Mananabas, maligayang Pasko sa iyo dyan, sa iyo dalawa ng baby mo. Sa iyo rin shout out Scott Aquino Dukusin, salamat idol. Lagi kang nariyan idol, shout out sa iyo. At sa iyo rin Merson Kabady Vlog mula dyan sa Oman, maligayang Pasko sa iyo kabayan. Sa iyo rin shout out Edwin Felizardo, shout out sa iyo idol. Maraming salamat sa suporta. Merry Christmas. At sa iyo rin Sara Rivera, yes, sana manalo tayo mamaya. Sa iyo rin shout out R G Labutong, Merry Christmas. Shout out sa iyo. Sa iyo rin shout out Efren Mendoza kabayan, Merry Christmas din sa iyo. Salamat sa suporta. Sa iyo rin shout out Mia Udtuhan. Yes, tiwala lang tayo. Merry Christmas idol. At sa iyo rin shout out Larry Pangilinan. Merry Christmas din sa iyo idol. Good luck sa ating Ginebra mamaya. Ray Arabit, sana nga manalo tayo mamaya. Salamat sa suporta. Merry Christmas. At sa iyo rin Katz Aquino Dukusin, salamat idol, hindi ka nawawala. Merry Christmas. At sa iyo rin Scout Ranger, yes, sana makabawi. Merry Christmas sa iyo idol. At sa iyo rin Rose Marijuan at sa iyo Via, Merry Christmas sa inyong maglola. At sa iyo rin shout out Mercedes Espileta. Shout out sa iyo idol, Merry Christmas. At sa iyo rin Gemma Rivera, Merry Christmas sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.